Ayun, good morning. Pasok na naman. Kakatapos ko lang magayos. Naantok pa ako. So, ayun, sabi ng CARLIFT ko, 10:50 nasa baba na daw siya. So, mga 5 minutes, nandyan na siya. Bababa na ako. Pakita ko sa inyo yung mode of transportation namin dito, mga OFW. Lalo na pag dito ka sa Sharjah nakatira tapos sa Dubai yung trabaho mo. Ayan. So, ito yung labas namin ng building. Punta na ako doon sa may ano ng CARLIFT namin. May stop niya. Saan siya naghihintay. Init. Grabe. So, andito na ako. Saan hihinto yung service ko. Oras na ba? 10:16 na pero wala pa siya. Madalas late yun. <laughs> So, yun. Usually, yung bayad namin dito, pag taga Sharjah ka, 400 to 600. Pumapatak siya siguro mga 7,000 sa peso. So, ayun. Hintayin na lang natin yung CARLIFT ko. Oras siya darating. Waiting game, mainit pa naman. So ayun, nakita ko na siya. Tawid tayo sa gitna. Ayun siya, yun. Turo ko sa iyo yun. Oh. Yung bus, minibus.
Nandito na ako sa loob ng Carlift. Medyo marami-rami din kami. Pasok ng 12. Ayun, pakita ko naman sa inyo mamaya. Ayun, saan ako nagtatrabaho mamaya.